Panibago na namang accomplishment ang nakamit ng pulisya dito sa Nueva Ecija matapos nilang masakote ang tatlo kataong itinuturing na High Value Individual o H V I na kinabibilangan ng isang menor de edad na lalaki at masamsaman ng mahigit sa one point four million pesos sa bayan ng Zaragoza at Santa Rosa, Nueva Ecija. Sa ulat ng pulisya ng dalawang bayan ay nagsagawa ng anti-drug buy-bust operation ang tropa ng Zaragoza P N P sa Barangay Concepcion West. Nasakote nila dito ang isang twenty-two anyos na lalaking driver ng van at kasama nitong trentaydos anyos na babaeng caregiver. Nakuha sa dalawa ang uh, labing dalawang sachet at isang plastic bag na nakatali na may lamang hinihinalang shabu na may timbang na one hundred ten grams at may street value na seven hundred forty-eight thousand pesos. Inihahanda na ang kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five laban sa dalawa, habang kumagat din sa pain na inilatag ng pulisya naman ng Santa Rosa ang isang katorse anyos na lalaki. Nakabili daw ang mga otoridad sa minor de edad ng bawal na gamot at nang lumabas na ang mga pulis ay uh, nakuha nila sa binatilyo ang mga nakalagay sa supot ng yelo na hinihinalang shabu na sinasabing nagkakahalaga ng six hundred eighty thousand pesos. Agad namang itinurn over sa kustodiya ng Santa Rosa D S W D O ang binatilyo para sa tamang disposition dito. Samantalang hiwalay na kasong kriminal ang inihahanda laban sa umano'y may-ari ng iligal na droga na nakuha sa bata. Maaliwalas at maluwang na espasyo ngayon ang opisina ng mga senior citizen sa siyudad ng Cabanatuan. Ito'y matapos makumpleto na ng Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija Second District Engineering Office o D E O ang rehabilitasyon ng isang palapag na multipurpose building sa Barangay Kapitan Pepe Compound ng City Hall na nagsisilbing Senior Citizen Center. Ayon kay O I C District Engineer Robert J. Panaligan na ang two hundred fourteen square meter na pasilidad na nilagyan ng wheelchair ramp ay nagbibigay na ngayon sa mga individual na may kapansanan at matatandang residente ng komportable at accessible na espasyo para sa kanilang mga transaksyon. Aniya, ang pasilidad na ito ay nagpapahusay ng mga serbisyong panlipunan para sa dumaraming bilang ng mga senior citizen, kung saan nandun din ang mga opisina ng Cabanatuan City Senior Citizens Federation Incorporated, C A S C F I, at ng Federation of Senior Citizen Association of the Philippines o F S C A P. Bawat isa ay nilagyan ng comfort room at air conditioning unit.
Idinagdag pa niya na upang higit pang mapadali ang mga programa at mga hakbangin na naglalayong mapabuti ang kapakanan ng mga matatanda, ang uh, Office of uh, Senior Citizens Affairs o O S C A ay matatagpuan din sa loob ng istruktura na nagtatampok ng dalawang uh, comfort room kasama ang dalawang karagdagang espasyo sa opisina. Samantala, binigyang diin ni O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz na ang inisyatiba na ito ay bahagi ng kanilang pagsisikap na suportahan ang mga matatanda na tinitiyak na madali at madaling ma-access ang mga serbisyo ng gobyerno. Sinabi nito na ang proyektong ito ay nagpapakita ng kanilang pangako sa pagpapabuti ng kapakanan ng mga senior citizen sa pamamagitan ng pagbibigay ng pasilidad na sumusuporta sa kanilang mga pangailangan at akses sa mga serbisyo. Ibinahagi naman ni Miz Helen Bagasao, Department Head ng Cabanatuan City Social Welfare and Development Office o C S W D O, na isa sa mga hamon na kanilang kinaharap sa nakaraang opisina ay limitado ang espasyo dahil isang silid lamang ang nakalaan para sa O S C A, kaya nahihirapang ma-accommodate ang uh, malaking bilang ng mahigit thirty-four thousand na rehistradong senior citizen na naghahanap ng tulong at uh, serbisyo. Ang proyektong rehabilitasyon ay pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four national budget ng ahensya sa pamamagitan ng Basic Infrastructure Program o B I P na may kabuang halaga na four point nine million pesos. Inaanyayahan ang lahat na makiisa sa ilulunsad na Kaban ng Tuwa Trade Fair sa darating na Pebrero twenty-six taong kasalukuyan na gaganapin sa second level activity area ng Walter Mart, Cabanatuan. Ang naturang event ay limang araw na ilulunsad sa syudad kung saan sa araw ng Miyerkules magsisimula at matatapos ng Marso dos, araw ng Linggo. Bahagi pa rin ito ng ika-pitungput limang Banato Festival ng lungsod. Sa pamamagitan ng Kaban ng Tuwa Trade Fair ay mai-showcase ang pinakamagandang lokal na produkto at talento ng Cabanatueño. Ang City Livelihood and Cooperative Development Office o C L C D O, L G U Cabanatuan City ang siyang nag-organisa ng nasabing trade fair, katulong ang D T I Nueva Ecija, kung saan itinatampok ng trade fair na ito ang kamangha-manghang likha ng mga lokal na negosyante, M S M E at kooperatiba sa komunidad. Layunin ng mga ganitong gawain na suportahan ang mga lokal na negosyo at mga produktong gawa ng mga lokal na mamumuhunan sa lalawigan, partikular ang Cabanatueño, upang mapalakas ang mga kababaihan at mga batang negosyante na silang tumutulong upang mapaangat ang kabuhayan ng mamamayan at ekonomiya ng probinsya.